Dok, gaano kadalas dapat bumabalik ang isang pasyente na after bawa nakayod, gumaling siya dun sa kanyang bladder cancer, gaano kadalas na dapat siya magpapacheck din sa doktor para ma matignan natin na hindi nagre-recur yung kanyang cancer?
So, depende po sa urologist niya kung ano initial finding niya dun sa unang kayod niya, no?
Mhm.
Hmm.
Ah, kung cancer nga talaga siya, cystoscopy, cystoscopies can have uh, at least every six weeks to three months, no? Sa surveillance, sa patitig. Ulit-ulit yan. Kasi maaaring mag-recur eh. Ayaw natin ma-miss out na maaaring tumubo ulit.
Mhm.
Hmm.
No? Kaya gano'n. So, maaaring mabusisi siya. Pero kasi ang kalaban natin dito ay cancer. So, dapat talaga mabusisi rin tayo
Sa time.
Mhm.
nagbabantay.
Mm.
Oo.
Kasi maaaring mahuli mo siya ng localized lang eh.
Mhm.
Yun.
Kaysa sa kumalat pa.
Mas gusto natin na gano'n yung sitwasyon.
Oo.
Opo.
Oo.
Pero sa mga cases naman po na sabi kayo na pwedeng maging cause din yung trauma. Kunyari tinamaan, naaksidente, papaano naman po nangyayari yung yung pagdurugo dun?
Opo. Mm.
Anong nangyayari dun sa pantog? Sa pantog po ba nanggagaling yung dugo kapagka na nagkaroon ng trauma ang isang tao?
Okay. Pwede, no? Kasi ang trauma, pwede ka na aksidente, mumotor, kunyari sa ospital, ganyan.
Mhm.
Pwede matamaan ng kidney, nabundol, na aksidente, blunt trauma, pwedeng dumugo ang ihi.
Mhm. Yung kidney yung ah, yung
Mm.
Kasi dun
okey, yung kidney
Na,
dadaan yung dugo.
magbi-bleed.
di ba, meron sa i- isang nasa FIBA uh, last year, di ba?
Yung nag oo, nasiko.
Dumugo ihi. Kasi galing dito, pwede mag-present ng hematuria yon.
Hmm. Okey.
Pwede kasing na-aksidente, nabaril dito or dito.
Mhm.
Nagmomotor, galing
Tumama.
Mm.
trabaho, galing sa inuman, puno ang pantog kapag umuwi doon.
Naku.
Gaganyan.
Mhm.
Pwede magkas- magkaroon ng ano, ng bladder injury causing hematuria.
Mhm. Mhm.
Okay. So, these are common scenarios kapag nasa hospital emergency.
Hmm.
Emergency.
Kapag trauma. Simpleng trauma din, paglagay ng catheter. Pag nilalagyan ng catheter, minsan afterwards, may traumatic catheter insertion, magdudugo.
Ay, oo. Mhm. Hmm.
Or pag naiirita ang pantog dahil sa may catheter sa loob, nagre-react siya, katulad pa infection, pwede rin.
Mhm, pwede rin. Pwede rin siya magdugo.
So there are different, di ba? Doon pala sa
Mhm.
Mhm, dami na.
trauma usapin, ang dami pwede, no?
Mm. Sa sa mga
Daming factors.
So,
sa mga gano'ng cases Doc, sa mga trauma or yung mga hindi naman siya dahil may sakit ka or may U T I na yung mga tulad nung may na nairita ng catheter, naaksidente, may mga may mga kailangan ba silang gamutan na i-take para dun sa sugat na kung saan nanggagaling yung dugo sa ihi nila o pwede naman nilang hayaan na lang gumaling at mawa mawawala din ito?
mm-hmm. No, again, depende rin kung ano bang kaakibat, no? Bukod sa local trauma ng mucosa, kung may infection, usually, mag magka-catheter ka kasi baka malaki yung prostate.
Mhm.
So, gagamutin mo rin yung prostate, okay?
Ay, okey, oo.
Minsan, huhukayin mo anong pinakapunot dulo, bakit ka nilagyan ng catheter.
Mhm.
May infection ka, mag-antibiotic ka rin bukod sa may The catheter itself also maintains its patency, no?
Mhm.
Parang maluwang ko, kung meron mang bara dahil sa blood clot, pwede siya mag-drain sa catheter.
Mhm. Hmm.
Pero hindi lahat kasi maaari kasi maliit lang yung lumen ng ano eh, ng catheter, no?
Mhm.
So, ganon, it depends also going back to the basic, what is the problem, no? You address only because a catheter can only address a temporizing situation.
Hmm. Mhm.
Mm.
Okey. Pero Doc mm, pero sa ano naman Doc, sa connection naman nito about sa fertility, may effect po ba 'to kapag kunyari may dugo na nga or pwedeng, ah, bladder cancer, meron po bang epekto 'to?
Eh, a problem pala ito.
Like for example, ikaw lalaki ka ta's gu- gusto mong, ah, gusto niyong bumuo ng anak ng asawa niyo, meron po bang effects 'to kapag ganun po?
Ang, uh, we have to clarify if it's blood in the urine or blood sa semilya. So, different entities yun, no?
Okey, iba pa yun.
Oo.
Hmm.
Kaya, uh, in bladder cancer per se, usually naman, hindi naman nakaka-affect ng fertility.
Okey.
Okey.
Mhm.
Pero yung mga ba't ba nagkakaroon naman ng dugo pala dun sa semilya naman?
Similya.
Yun. Panibagong set of slides yan. <laughs> Pero, pero okay lang din, no?
Iba-iba na, hindi na siya
Ah.
Uh, marami rin. Pwede ring infection, no? From somewhere, prostate.
Sa pros ah, prostate infection naman.
Uh, pwede rin siyang, and commonly pa sa mga listahan, uh, karamihan dyan, unsettled kung ano ba talaga ang cause. May mga ganon.
Oh.
So you can, you may, you may think of inflammation. You may think of cancer as well.
Mhm. Mhm.
You may think of, uh, infection and a combination of them.
Marami. <chuckles> Mhm.
Okay? Pero walang specific, may iba, clinically, marami ring nahanap na walang infection, wala namang cancer sa prostate.
Mhm.
So may mga ganon, no, na situation, common situation na
Mm, mala
Dok, sa treatment naman sa bladder cancer, kasi iba-iba siya ng stages, Dok, di ba?
Okey.
Hanggang stage five po ba? Or four?
four, hanggang four lang, one to four.
four siya o stage four. Eh, paano po yung treatment? Iba-iba po ba siya per stage or talagang iisa lang din yung approach sa lahat ng stages?
Okay. Commonly kasi, mga, iba-iba ang approach per stage. Kaya ang stages at saka diagnosis and staging ng cancer, yun ang basis kung anong pwede mong gawin.
Hmm.
Okay? Yun yung unang mapa mo para ano yung next step mo.
Okay.
Okey.
Kasi kung kalat na, metastatic or stage four, ito ang pwede mong gawin.
Hmm.
Okay? Uh, localized lang, ito pwede mong gawin. Kakayurin mo lang every uh, six weeks or three months conforme sa pangangailangan.
Hmm.
Iba naman, may ibang factors. Baka hindi pwedeng operahan, pero uh, matanda na kasi. No? So, magbabase sa profile ng pasyente, we can offer surgery, combination of uh, radiation lang po ba with ano, kayod, and chemotherapy.
Mhm.
So, it will all boil down to what stage.
Hmm.
And staging will be dependent on the biopsy and other uh, staging tests tulad ng uh, P E T scan, mga ganon.
Mm. Dok, katulad din ba siya ng ibang cancer na habang tumataas yung klase ng, yung stage natin dito sa bladder cancer, eh umuunti rin yung options ng ating mga kasambahay na meron nitong bladder cancer dun sa treatment?
Mm-mm. Kasi isa, maaaring isa din kasi ito sa mga pinakamahirap at uh, well, aggressive tumors, no, in uro- urology, ang bladder cancer.
So, importante talaga, going back, once diagnosed, you have to do surveillance because it can recur.
Hmm.
Habang nagre-recur yan, meron rin chance to progress, no? So, may progression at saka recurrence issues ang bladder cancer. That is why it has to be addressed because pag pinabayaan mo, mas complex siya, mas complex din yung gagastusin mo.
Mahirap na.
Kaya nga, naisip
Uh-huh. Ang bilis ba niyan, Dok?
Eh, mas com-
Mabilis ba yan nagpo-progress?
Ah, nagba- yes. Uh, initially kasi meron kang schedule sa unang taon na every three months or quarterly, mga ganon. Hanggang sa medyo naging stable sa tumataas ang iyong intervals ng pagbabantay.
Hmm.
Mhm.
Sa unang dalawang taon, ang mas mabusisi ka nagbabantay kung magre-recur siya o hindi.
Okey. But Doc, before we head on sa ating social media questions, last question ko na lang po 'no.
Hmm.
Meron po bang mga s- ah, stage po ng, ah, bladder cancer na asymptomatic pa rin po siya?
Yes, meron.
Okey.
Meron lang, kala mo kasi U T I, U T I, U T I.
Hmm.
Pag in-investigate mo further, nagpa-ultrasound, may bukol pala doon, no?
Na usually anong stage po, Doc, yung mga gano'n?
Oo. Ah, maaring ang staging kasi depende kasi kung iba may stages, hematuria lang pero walang nararamdaman, or U T I tapos nag, may dugo sa urinalysis, walang laman, pero localized.
Asymptomatic.
Okay?
Hmm.
So kadalasan yung mga, ah, hindi ganong obvious, med, na, maaring nasa mas localized stage lang siya or hindi siya ganong umaabot sa lower layers kasi may mga layers ang bladder.
Oh.
Kung nakikita nyo kanina, no?
Mhm. Opo.
May mababaw, may ma-, malalim, may
Op
Mhm.
tumatagos sa buong layer ng bladder yung mga bukol.
Hmm.
Doc, advice na lang po sa mga kasambahay po natin na, ah, baka meron po silang simptomas po ng mga narinig po natin, mga diniscuss po natin or sa mga pasyente rin po na merong bladder cancer, baka po meron po kayong advice sa kanila.
So, essentially lang, pinaka-basic ano is avoid smoking, no?
Yung
Hmm, mga
Smoking.
So, pwede naman hindi ka nagsusmoke pero may kasambahay, may kasama
hmm.
Mm.
tayo sa bahay na smoker.
Mhm.
Mhm.
So, it's, uh, very much related to exposure, chronic exposure to a carcinogen.
'Yon.
Ang dami kasi pa rin naninigarilyo, marami rin tayong
Mhm.
Oo.
exposure, no? You may be healthy in terms of living, but
Kahit na
Mhm.
someone else in your family or nearby exposes you to something else, no?
Mhm.
So, yun. Isa rin yung pinaka